Balik Pinas na ang KimPau. Sa bahay nag-stay si Paulo pagdating sa Pilipinas. Sleep over na naman ang mag-asawa vibes. Sa bagay, nabanggit naman nito na tabi sila matulog at siya ang gumigising sa aktres sa umaga. Kaya pala sabay din silang mag-jogging. Napaka-maalaga nga talaga every time may out of town ang couple. Si Paulo ang taga-bitbit ng mga gamit nito. Nahanap na ang lalaking mag-aalaga kay Kimmy hanggang pagtanda. Samantala, kasabay ng mga nagtabasang larawan nila sa airport, kagabi, kapansin-pansin ang kanilang matching outfit mula ulo hanggang paa. Ibang level KimPau, lahat pinapakilig. Ayon nga sa mga komento, ganyan nga KimPau. Paiyakin ninyo ang mga bashers na patuloy na nag-iingay ngayon sa publiko. Matapos ang sunod-sunod nilang pagtrending sa social media, ganyan sila kapag maganda ang pasok ng career, samot-saring paggawa ng mga ikakasira ng dalawa. Ayon pa sa isang komento, yung energy ni Kimmy, dugong Chinese nga talaga. Halatang pagod na si Papi sa mga ganap sa California. Ngunit itong si Kimmy parang hindi nakakaramdam ng pagod. Napakamasayahin at hindi bumababa ang enerhiya o energy. Kaya love na love ka ni Papi. Happy feel ka niya. Hindi nawawalan daw umano ng kwento. At napakasaya kasama.